Tanda nyo yung kanina guys, yung babae guys, na sobrang saya kanina guys. Ito siya ngayon guys. Oh. Ito siya ngayon guys oh. Wait, malabo yung camera ko guys eh. Yan, okay na yan. Ito siya. Ito guys, galing to sa gala. Ngayon lang to tumulong kasi takot mapalo eh. Ayan oh.
Tangina mo, kanina pa nga ako eh.
Ayan oh. Ayan siya guys, <laughs> natutulog. Sleep well. Ayan siya oh. Pagod na pagod. Ano, ang ingay mo kanina ah.
Nauna lang ako ng trabaho.
Ngayon ka mag-ingay. Ano ka ngayon? Sleep well. <laughs>
Masahin ka na, gutom na ako.
Sleep well. Ito pa yung bahay namin guys. Update ko kayo sa finished product ng negosyo ko. Ay, negosyo. Pag gawa ko sa half million, sayang na yung half million ko, ganito pa. Malawak to guys, may second floor pa.
Second floor.
Ayan yun, yung hagdanan niya guys, oh, dyan. Papunta sa taas. Yan yung mga gamit din guys, ayan. Ito yung asong ulol namin na nawala. <laughs>
Sapain ko mukha mo, tangina mo.
Asong ulol. Nakauwi. <laughs> Ayan, ang sipag ng asong ulol namin eh. <laughs> Ayan na guys, malapit na kami matapos. Unti na lang. Mga siguro, kailangan pa namin ng mga lima ulit ka or dalawang limang box na ano. Na Oh.
Dalawang limang box ano?
Kung puta, nag-intro
Ay, 10 karton na box.
Dalawang <laughs>
Na 10 karton.
Dalawang limang box, guys.
10
Ano yun? Dalawang limang box.
10 karton na box na tiles guys para matapos na namin to. Kasi 5 times 5 is equals to 0. Ay, 25 pala. And guys, yung asong ulol namin nakauwi na. <laughs> Asong ulol.
Tumulong yung asong ulol.
Gagi, nakauwi yung asong ulol namin. Saan kaya to galing?
Lamang sa gala.
Di siguro to nakakain sa barkada niya.
Ikaw nga, laplapan nga kayo.
Asong ulol. Ito guys, oh guys.
Baling maging tambay, wag lang
Ayan oh, grabe.
Ikaw nga, laplapan.
Sarap ng buhay dito. Kung ako sa inyo guys, dito na kayo. Nagpaano kasi kami, eh, nagpa-tiles kasi sobrang lamig, ay sobrang lamig. Sobrang init sa bahay. Ngayon, lumamig na siya unti. Parang naka-aircon na kami. Yahoo! Mabuhay! Yan siya. Malapit na siya matapos. Kanina pa kami dito, mga alas 12. Kanina pa kami. Time check.
Alas
Okay na?
Oh, alas 8. Ayan oh.
Okay, okay, dong. Okay na, dong?
Oh.
Lagay mo dito dong. Asong ulol, bilis.
Lagyan mo dyan.
Hulaan nyo, ano yan? Semento. Ang galing ko, no?
Baliw mag-intorya, bubo.
Asong ulol. Ayun o, yung panty ni mama, <laughs> ginamit niya. Panty. Gogi lang, kinakatawan. Stop muna tayo, guys, ha. Waiting for someone people hold you. Ay, waiting for someone people. Waiting na lang nyo yung finished product ng negosyo. Ah, negosyo. Ng pagkakagawa ko niyan. Bye-bye.
Pagkakagawa ko, ba't ikaw lang gumawa?
Dong! Asong ulol. Bang, bang, bang.
Sige, kulang pa.